Wow!
Ay, ang dami namang gwapo dito guys sa falls na ito. Dito ito matatagpuan sa Bolinao. May tatlong falls dito guys.
One, two, three.
Ang daming gwapo. Ang daming gwapo na naliligo mga balikbayans. No wonder kasi ang ganda. Wow, amazing. As you can see guys, so it's very nice. Ang ganda talaga ng mga uh, natural creation by Almighty God. Ayan oh, tingnan mo mga leaves and flowers. Dinikit-dikit lang. Parang fantasy lang talaga siya. Ang ganda. Yung mga ferns, ang ganda. Para ka nasa fern gully. Wow, amazing ang mga ferns. Very natural talaga ito guys. Hindi ito man-made. Actually guys, marami mga falls dito sa Bolinao, Pangasinan. Pero mas sikat ito guys, ang Bolinao Falls.
Pangasinan.
Bolinao Falls one, Bolinao Falls two, Bolinao Falls three. Ayan guys, nagaganda-gandahan na naman si Bakla. Ayan oh, nakrin si Bakla ng balsa, siya lang mag-isa kasi mag-emote-emote siya. Kasi ang daming gwapo naliligo. I think mga balikbayan ito galing from all over the world. Ang ganda ng mga skins nila, ang gwapo-gwapo pa. Ayan, nakrent ang bakla, nagaganda-gandahan na naman. Nakrent ang bakla ng balsa para mag-emote-emote talaga siya dyan. Um. In fairness guys, ang ganda-ganda ng water, very crystal clear. Ang daming pupunta guys dito, mga ano, foreigners, of course mga Pilipino. Hindi ko na sasabihin sa inyo guys kung anong falls number one, falls number two, falls number three. Punta na lang kayo dito and experience yourself para makita ninyo talaga ang magandang tanawin ito sa personal. Dami talaga magaganda dito sa Pilipinas.
Nal. Wow!
Yes, mga amigas y amigos, very Instagrammable ang mga pictorials mo dito pag pumunta ka dito guys. Ayan, wag ka, tumayo-tayo pang bakla sa balsa. Pwede ka nagbabalance-balance tumayo para mag-emote-emote kasi maraming gwapo. Kasi pag Thursday and Friday, hindi kami naliligo. Bawal sa amin maligo, guys.
Today, guys, is Holy Wednesday.
Of course, guys, nagdasal ako, nagsindi ako ng candle.
Holy Week Escapade this year's twenty twenty-four.
Okay na.
Let's go!
Ano pa hinihintay niyo guys? Tara, tara, enjoy life and of course explore because life is too short. You need to explore the world and see the beauty in everything guys. Ayan, dito sa Pilipinas, ang dami-daming mga waterfalls guys. Very abundant of water and very very nice uh, sceneries na makikita mo sa mga gubat-gubat guys. Amazing Philippines. So ano pa hinihintay niyo? Punta na kayo dito sa Bolinao, Pangasinan. At hanapin ninyo ang scenery na ito, ang Bolinao Falls one, two, and three. Thanks guys for watching and please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. JUDA'S TOUCH, maraming salamat.